Kaisan, mapapanood po nyo kina Utoy. Sila po ang namitas. Yan, are po ang pinitas nila. Sili. Are. Yan mga kainsan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pagkadami pong sili pala. Are naman po ay maraguso. Mapapanood po ito kay, kay Kinakambal. Yan. Habang maraguso po. Oh. Dami. Naay pa. Hmm. Dagsa po lahat ang bunga mga kainsan. Tayo po ay magagrass cutter ngayon, are. Ate pong gagrass cutter itong paikot. Pagkakapal na po ng damo. Ah, ah. Yan, bilis pa naman kumapal. Ang dami din pala, no? Ha?
Huwag ko ti kandi isang baboy mong.
Are.
Ayaw kumain kanina eh.
Ah, may baka nangangandi, ah. Mm. Yung isa aanak na eh.
Ayaw kumain niya kanina.
Ah, ano daw?
Pinilit din pala naman oh.
Hindi. Turol dapat tayo nga, turol.
Ito ano? Hmm. Tinatamad lang.
Adi si Kandirin, turulong na.
Ay, hindi, ini ano, talagang
Manganganak na. Ay, Milo Milky. Mm, mm, mm. Mm, mismo. Mm. Ah, anak ka na ba? Ah, hindi ka pa pala buntis.
Oo, ay lalo nang nagpasapasayan. Kala ko baka ito kandi na akin to.
Hindi tatay. Nabisita ko po yung palay mga kainsan ngayong umaga. Ay ano? Anihin, anihinidan po pala. Bukas po pala tayo mag-aani na rin ng palay. Doon sa ibaba mga kainsan. <coughs> Yan, nabiro yan.
Oh, oh, ganda. Limampu kaya ito.
Yan, bigyan ko tatlong daan.
Sino?
Yan ano, minsan nagkaroon sila. Yan mga kainsan, ito na po ang uh, pinitas ni Dautoy. Ni Nakambal.
Ang dami ano. Lalo susunod.
Lagi ako sa ganari ah.
Ngayon. Nagsisimula na pong dumamay. Po mga kainsan yung sili. Oh. Ito naman mga kainsan yung ampalaya. Yan. Tayo po ibibiyahe na rin po maya-maya. Mga kaisan, update ko lang po kayo sa sitaw ni Nakambal at saka ni Tatay.
Ang ganda na.
Yan ang Laguna pala. Utoy, pati sili, nabunga na rin.
Oo, na nabunga na.
Oh. Oh.
Oy. Yan ang uh, pagkakalago-lago po. Oh. Ah, ah, yan ang biro iyan.
Hmm. Ay sili, ang daming bulaklak.
Yan. Ah, utoy, nakain na pala.
Ano? Harvest na pala utol ah.
Harvest na pala kayo ah.
Baka bukas. Hari po oh.
Yan ang gara. Kaya naman mahahakot ninyo yan.
Dami. Oo. Ang daming bulaklak kayo.
Um.
Malimit ang bulaklak, malimit.
Yan ang gara.
Yeah.
Tol, dito muna ako. Toy. Ah, si tatay po at saka si Kambal po, magliligpit po din eh. Tigo toy, din muna ako. Are po ay uh, yung lumang grass cutter, yung bago pa po, hindi pa nagagamit. Baka po bukas gagamitin. May bago pong bagong grass cutter ay.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan, kasama si Kainsan.
Yari na po nga grass cutterain. Bukas po uling maga. Hawa naman po. Oh. Yeah, ay utay-utay ay para po hindi nakakahiya naman. Ay ayaw ko pong pasusukalan ng ating sili. Oh, yan. Naambo na naman mga kaisan, oh. Itinigil ko na. At uh, magbibisita po tayo ng tubigan sa ibaba. Titingnan ko po kung talagang anihin na. Huwag ko po anihin na talaga. Ay, yan. Oh. Ating pong uh, hinawan. Bukas po ay yung palabak. Yan, grass cutter. Yan, grass cutter na po yan. Hmm. Bye-bye panabi po. Grass cutter natin. Yan. Bukas po ititiranin natin yung kabila. Naambo na naman.
So mga ka-aisan. Dating gabi natin, tigas na. Oh. Pipipinuhin ko.
Pipino po. Kabang pipino po kami ngayon. Dahil uh, ano po ay yan ang mahal po ng pipino. Wala pong makatanim sa ibang lugar.
Pagkadami utol bunga ng iyong kamatis, kita ko pa.
Ay, hitik na hitik yan. Mamimitas ako pagkatapos ito. Bibisi ito yung bag mo. Na mga kaisan, bibisitahin po ngayon namin. Katapos lang po mag-grass cutter. Bibisitahin po namin hapon-hapon yung gagapasin bukas. Hindi ko na nag-grass cutter ari eh.
Ay, hindi pala ito.
Ay bukas ay aanihin.
Kaya pala medyo ano.
Ay, hinog na talaga utol. Ay eh, dahon laang.
Sa hapon sa hapon titingnan yan. Ay.
Tingnan mo tol, ano kaya? Hindi kaya matulyapis? Ah, mga kaisan, hitik na hitik po ang bunga natin. Oh.
Pagkaganda ng bunga. Ano? Ba?
Ah, ay, kaya naman po ang mga ani mga kaisan. Posible pong uh, doble ang maani natin dito. Hitik na hitik na po.
Gawa ng ano ay, di ba tinabakante?
Oh, binakante ko talaga para ang lupa marelax.
Hmm. Kondisyon.
Oh, ah, ah. Hitik na hitik, utol.
Anong gara?
Ha?
Anong gara?
Tama naman. Aba, Diyos ko po.
Sa hapon nakikita yun, sa ganito yun na.
Oo, yan, hinog na. Ay, wala na aantayin, utol.
Hinog na oh.
Talagang hinog na hinog na. Oh, ang mga kaisan sa malapitan. Puro bunga po. Kakaunti ang dahon.
Oh. seventy-three, ano ba to? seventy-three. Biganti pala.
Bigante ito.
Malupit ito.
Mabigay, matindi ito magbigay ng ani. Dito mga kainsan, sana mabreak natin yung ani dati. Ah, ah.
Itik na itik.
Talagang anihin na ito bukas. Eh, biglaan, ang, big, biglaan mga kainsan. Si tatay po ay pinabisita ko. Ay anihin na daw po, wala na daw aantayin. Sabi ni tatay, magpaani ka na bukas. Talagang wala ka nang aantayin. Tamo po, ayan po. Oh. Hmm.
Dilaw na.
Nadulap po sa daan, nadulap. Ba naman yung ano.
Ah, hindi natin uuliin utoy.
Ano ba?
Gabi na tayo. Hmm. Yan. Yan mga kaisan.
Daan din.
Oh. Walang. Dito ito, babalik tayo utol.
Balik ko tol. Ah, ah.
Yan, sukal, aba.
Ako natatakot sa ganyan.
Balik, balik. Eh, eh, hindi na po namin uuliin lahat.
Bah, kakabog pa.
Tama naman utol, tama. Puro bunga.
Hmm, gigante yan ay.
Hmm. Ah, kaya naman makukuha niyan. Oo man, sinasabi ko. Aanihin po namin ang mga ano, mga limang araw po siguro, tatlong araw.
Tatlo.
Tatlong araw po kami dito.
Makakabog. Like ito ay.
Pagka-ani naman mga kainsan, siguro iba, ibabalibihin na natin.
Diretso. Oh, matigas na pati. Nagisak na.
Oh, gisak na yan. Para, para ang unang itatanim ko dito utoy ay pipino. Diretsuhan ha.
Yan.
Nakita ko sa Lucbanin ay. Pagka rakay, pagka ani, di, diretso pipino na.
Wala ba rito sa summer? Ano tamo lang eh.
Wala, uulan na naman. Oh.
Pagkadagin.
Baka po bukas ang gagapas dito ay ilan kaya sila? Nasa twenty.
So, kasama yung ako dito tol.
Sino?
Sila yung aking mga kaibigan.
Sino yun? Ah, sino ano?
Sindalagos. Sila muna dito.
Oo, magka, magkakapatid.
Gawa ng ano ay mag-aani ka muna. Hindi pa naman apurahan yung ano ay.
twenty sila. twenty po ito, tao. Ay, hinog na talaga. Utol, wala na.
Wala hintay.
Walang antayin.
Dahil may hapay na sa ba.
Ha?
Dahil may hapay sa ba.
Puro hapay nga yan. Pinapahapay ko nga kay Kambal. Puro hapay na po yung ating saging. Oh. Sabi ko idamay na nila at ah, hindi ko na talaga magagawa. Wari ko yun ay nasa walong buwig. Yan. Nawawala na nga yung iba oh. Na yan, nakukuha na po yung iba. Oo. Ay ay. Kaysa mabulok. Yung iba naman ay nabubulok po. Yan na dun, mga hapayin po saging, ang lalaki.
Labas ang ulan din yung tawag na natin.
Kaya mga kaisan, tayo po uh, bibiyahe na rin po at uh, ginabi na po tayo. Diretso na po tayo sa biyahehan. Yan, kasama po si Utol.
Yan.
Utol.
Tara po, mabiyahe.
Ako'y bibiyahe na. Ampalaya at saka sitaw po.
Didiretso ka na ba ngayon?
Ha?
Didiretso ka na ngayon?
Oo. Yan. Bibiyahe po natin at abo. Si Bombay ba na yan? Sabay na utoy.
Pareha.
Tao toy, hayo na kayo utoy, ato.
Ay, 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 ito na Ikaw na, ikaw na.
Ikaw na hayo. Tao, diyan ka na ba utoy?
Oh, na.
Ah, pauwi na.
Doon pa pa yung nakakatao, walang ilaw.
Saan? Dinala natin ano? Yan, sa mga kaisan, si Kautol po ay nasa likod natin. Eh, yan, dito na po si Kautol. Dito po ang buhay niya. Malapit, malayo pa po sa town proper. Number. Toy. Kami bibiyahe na. Oh, sige. Bibili ka bang ulam? Ta, diretso na kami din eh. Ay, hindi ka kumuha ng kamatis doon. Bibili daw po si Utol ng kamatis.
Hello po.
Ay, ang daming kamatis sa akin. Siguro yung limot. <clears throat> Yan, kasama po natin si Bunso. Utoy, Kuya Sian.
Hello po. What's up mga insan?
Ah, biyahe na po kami sa Prose. Utoy, hello daw.
Hello po. Uy, bye po ba insan?
Ha? Ah, binigay lang daw po yung kamatis. Mura daw po ang kamatis ngayon. Kaya ang kamatis po natin ay panarili lang eh. Yan po ay kutob ko na. Dahil ang dami po nagtanim. Kaya ang tinanong ko pong kamatis, panarili. Pero marami rin po. Sige, tol. Oo. Yan, dyan po ang bahay nila. From uh, bahay po namin, yung sa amin po ay bayan mismo eh. Yung kinautol po ay parang mga ten minutes to fifteen minutes pa biyahe. Daan na papuntang ano po yung kanila, Kalumpang po. Daan papuntang uh, Sariaya, Candelaria. Yan. Wala ka bang assignment ngayon, Bunso? Ah, kasama po yung aking anak. At uh, pag wala pong pasok, walang assignment, nasama po yan sa biyahe. Kakwentuhan mga kainsan. At uh, yung akin pong anak ay ano ay, matagal kong hindi nakapiling ay ano toy. Ilang taon niya o toy? Sampo. Bata pa si Utoy, kaya po lagi ko siyang kabuntot. Gawa ng uh, matagal ko silang hindi nakapiling. Pero ngayon na may bawing-bawi po. Bawing-bawi naman. Halos araw-araw po kami magkakasama. Mahirap man ang buhay din eh. Ay, tiyaga-tiyaga.
Budget na.
Doon sa kabila ko to eh.
Ay, kabila. Ah.
Doon sa Big Mac. Big Mac tayo. Dalawa yan eh. Yan, isa. Yan ay... Ang lalaki ng bus ano to eh.
Ha?
Ang lalaki ng bus. Nakakatakot eh ano. Kiraan nga po. May sipag na taga din sa Pros eh. Sir. <laughs> Ay. <laughs> Ay, sir.